Walang pag-aatubili ang ilang mga mamamayan ng Cotabato na sumang-ayon sa pahayag ni President Bongbong Marcos na bigo ang K-12 program o Enhanced Basic Education Act of 2013 na maghatid ng kaayusan sa educational system at makapagbigay ng trabaho sa mga graduate. Ayon sa ilang mga nakapanayam ng Radyo Bida, naaksaya lang sa oras at pera ang 2 taong naidagdag sa pag-aaral ng mga kabataan.
Dagdag gasto po kaayo.
Tinuod na dagdag gasto lang yan. Mas nagdudugay, bali 14 years, depende sa course, no? Aning K-12, dili pod magamit sa mga mag-apply ka og trabaho. Kaya ang ginapangita pod sa mga kumpanya, college graduate.
Yang sayang lang siya sa adlaw ug oras sa mga bata bitaw, dapat mag-college na unta, sa second year college na unta na sila ana.
Mayroon ta kung dako ang sweldo ini human sa pag-eskwela diri sa Pilipinas, diri sa Pilipinas taas kay ang standard niya. Gamay ra pud ang sahod.
Habang may ilan pa rin mga Cotabateños ang nagsabing kahit papaano nakatulong ang dagdag na kaalaman sa mga bata sa kahandaan nila sa pagpasok sa kolehiyo at maghanap ng trabaho.
Dagdag na siya tinuod nga risgo sa ginikanan, labi na gyud dito sa mga estudyante. Pero wala nagpasabot nga sablay na siya kay kita nga nasa Pilipinas is behind the kay ta in terms sa education. Ngano kung adto ka sa laing nasod magtrabaho, padagdag man ko ka eskwela dito another nga 2 years.
Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.